Pinakamatatarik na gilid ng North American Rockies, naninirahan ang isang nilalang na humahamon sa batas ng gravity. Ito ang mountain goat. Hindi lang basta isang hayop kundi isang engineering marvel ng kalikasan. Kilala sa siyensya bilang Oreamnos americanus, ang mountain goat ay madalas na napagkamalang karaniwang kambing. Ngunit sila ay may sariling kategorya. Sila ang tanging kinatawan ng genus Oreamnos at isa sa pinakamalaking mamalya na nanatili sa mga matataas na altitude. Ang kanilang hitsura ay sumasalamin sa kanilang tirahan. Puting balabal, mayroon silang makapal at kulay puting double coat. Ang panloob na balahibo ay kasing kapal ng lana na nagpapanatili ng init sa kanilang temperaturang bumaba sa 46 degrees Celsius. Ang panlabas na mahabang buhok naman ay nagsisilbing panangga sa hangin at yelo na nagpapababa ng lamig. Ang mga lalaki o billy goats ay maaaring tumimbang ng hanggang 120 kilo o higit pa. Ngunit sa kabila ng kanilang bigat, ang kanilang katawan ay itinayo para sa pagbalanse at agility. Parehong may sungay ang lalaki at babae, itim, matulis at bahagyang nakakurba. Ginagamit nila ito para sa pagtatanggol lalo na sa laban sa mga kalaban nila sa sarili nilang uri. Bakit ba pinipili ng mountain goat ang mga matatarik na lupain na wala nang makakaakyat? Ang sagot ay simple: kaligtasan. Ang matatarik na bangin ay nagsisilbing kanilang natural na kuta. Ang mga pangunahing maninila tulad ng cougars, wolves at bears ay hindi kayang sumunod sa kanila sa mga pader na may pitch na umaabot sa 60 degree na halos patayo na. Sa mga matataas na lugar, maaari silang magpahinga at maghanap ng pagkain ng may kapayapaan habang nananatiling nakatingin sa panganib na nagmumula sa ibaba. Pero hindi lang ito tungkol sa kaligtasan. Umaakyat din sila upang hanapin ang nutrisyon. Paminsan-minsan, makikita silang umaakyat sa halos patayong semento ng dam o likas na bato para dilaan ang mahalagang asin at mineral na lumalabas sa ibabaw, kritikal para sa kanilang kalusugan. Ang lihim ng paa nila.
Ang pinakamalaking superpower ng mountain goat ay matatagpuan sa dulo ng kanilang mga binti, ang kanilang kuko. Ito ay isang masterpiece ng bioengineering. Ito ay split and sturdy. Ang kanilang kuko ay hati sa dalawa, cloven hooves, na nagpapahintulot sa kanila na ikalat ang kanilang timbang. Ang matigas na panlabas na gilid ay parang matibay na sapatos naman, kumakapit sa maliliit na bitak at habang ang kanilang binti ay nakakakuha ng mas maraming leverage. Ang rubber grip, ang sekreto ay ang malambot at esponghadong pad na matatagpuan sa loob ng bawat kuko. Ito ay parang natural rubber grip na sumusunod sa hugis ng irregular na bato. Lumilikha ito ng matinding friction at suction-like effect na pumipigil sa kanila na madulas kahit sa makinis na ibabaw. Ito ay built-in balance. Ang kanilang maskuladong front legs ay mas malakas kaysa sa kanilang rear legs na nagpapahintulot sa kanila na hilahin ang kanilang katawan pataas at magpapanatili ng center of gravity sa matatarik na dako. Sa madaling salita, ang mountain goat ay ipinanganak na may kumpletong kagamitan pang-akyat. Ang kanilang pag-iral sa mga matatarik na bangin ay patunay na kalikasan ay laging makakahanap ng paraan upang lumikha ng isang perpektong nilalang para sa pinakamahihirap na kapaligiran. Sila ang tunay na hari ng mga tuktok, isang buhay na aral sa katatagan, balanse at survival. Kung gusto mo pang makakita ng mas maraming nakakamanghang hayop at ang kanilang survival techniques, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. Salamat sa panonood!